Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa isang iglap, biglang nagpulasan na ang mga aswang palayo. Napakabilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang naglaho na ang mga ito doon sa gitna ng kadiliman. Hinayaan na lamang nila ni Nanay Candida na makalayo ang mga aswang na ito. Agad niyang binitbit itong si Pablo at mabilis nang tumakbo itong si Nanay Candida pabalik doon sa kubo. Samantalang doon sa pinangyarihan ng bakbakan na iyon, rinig na rinig ng mga taong nakatira sa kanilang kabahayan ang ingay ng bakbakan ng mga ito. Pati mga pag-igik at mga pag-angil, rinig din nila na naging dahilan para mas lukuban at balutin ng takot ang mga taong ito. Makalipas ang ilang mga sandali, kapwa lumayo ang dalawang mga panig na mayroong mga sugatan sa kanilang pangkat. Sugatan sina Toto at Pablo dahil sa magkakahiwalay na bakbakan na iyon. Ngunit bukod sa nasugatan ni Nanay Candida ang pinuno ng mga bangkilan, napatayan pa nila ng isang membro ang mga ito. Ang iniisip ngayon ng matandang babaylan ay ang kakaibang kakayahan ng pinuno ng mga aswang. Sa pamamagitan lamang ng laway nito, agad na naghihilom ang natamo nitong sugat. Sa isip ni Nanay Candida, kailangan na makagawa sila ng paraan.
Ngayon, sa kabila ng lakas na tangan ng mga orasyon ng mga bangkilan at sa tangan nilang mga kalasag na hindi kayang wasakin ng kanilang mga orasyon, nagagawa pa rin ni Pablo na mahuli ang mga ito sa pamamagitan ng pagtapak sa kanilang mga anino. Ibig sabihin lamang, hindi kaya ng kanilang mga kalasag ang natatanging kakayahan nitong si Pablo. Kaya ni Pablo na manghuli ng mga bangkilan. Kaya naisip ngayon ni Nanay Candida na magagamit nila ang kakayahang ito ni Pablo sa muling pagtatagpo nila sa mga aswang na iyon. Ilang sandali lamang, nang makabalik na doon sa kubo sina Nanay Candida, agad na pinulong nito ang mga bata tungkol sa mga nagaganap na labanan kontra doon sa mga bangkilan. At mas lalong nagulat itong si Nanay Candida nang ihayag nitong si Botyok kung paano nagawa ni Toto na mapaslang ang kalabang aswang. Nagkakaroon na ng ideya ang matanda tungkol sa mga kakaunting butas na nakikita nila sa mga kahinaan ng mga bangkilan. Sa kabila ng lakas ng mga kalasag ng mga ito, kaya pa rin nilang mapatamaan ng mga malalakas na mga orasyon sa pamamagitan ng pagdampi sa kanilang mga ulo at sentido tulad ng ginawa ni Toto. Napatitig itong si Nanay Candida kay Toto. Nagamot na niya ito gamit ang kanyang kambal na mga kabibi. Bumubuti na ang kalagayan ng bata, ngunit nakatulog na ito at nagpapahinga. Naisip ni Nanay Candida na sa paglipas ng mga buwan, inaamin niyang nahuli na ang batang si Toto sa dalawa nitong matalik na kaibigan na sina Nonoy at Botyok. Sa loob lamang ng ilang mga buwan, napakalaki na ang ipinagbago ng lakas ng dalawang mga bata. Mas lumakas pa sina Botyok at si Nonoy. Ngunit gayon paman, tanging si Toto ang nagbunyag sa kahinaan ng mga bangkilan ngayon. Kaya ipinagmalaki na rin ni Nanay Candida ang batang ito. Makalipas ang ilang mga sandali, inutusan din ni Nanay Candida itong si Nonoy na pabalikin na sina Jose at Lucas dito sa kubo para pagplanuhan na nila ang muling pakikipaglaban doon sa mga aswang. Nagamot na din ni Nanay Candida ang sugat nitong si Pablo at kasalukuyang nagpapahinga na din ito ngayon.
At habang hinihintay ni Nanay Candida ang pagbabalik nila ni Lucas, pansamantalang lumabas muna ito ng kubo. Nais niyang gawan ng selyadong orasyon ang kanyang ginagawang pangmarka doon sa mga aswang. Sa isip ngayon ni Nanay Candida, kung mapag-alaman na nila ang kinaroroonan ng mga ito, hindi na sila magsasayang pa ng oras. Bukas na bukas din, sasalakayin na nila ang kuta ng mga bangkilan. Nang makalabas na ang matandang babaylan, agad na nag-usal na ito ng mga orasyon. Ngunit makailang bisis na sinubukan itong si Nanay Candida na pasundan ang kanyang mga pangmarka. Ngunit hindi na niya maramdaman ang kanyang ginagawang pangmarka doon sa mga aswang. Kaya nagtataka ng sobra itong si Nanay Candida. Wika nito sa kanyang isipan. Bakit hindi ko maramdaman ang aking ginagawang mga pangmarka doon sa mga aswang na iyon? Saklaw pa rin ba ng kanilang mga kalasag ang pangharang sa mga anumang orasyon, kahit na sa mga pangmarka? O maaaring napag-alaman na ng mga ito ang aking ginawa at nawasak na nila ang aking ginawang orasyon. Sa mga isipin na iyon, nagpapahiwatig lamang na napakataas ng mga karunungan ng mga aswang na iyon sa mga orasyon. Hindi basta-basta na malalaman ng mga nilalang ang mga pangmarka nitong si Nanay Candida dahil nasa mas itaas na ito na antas na karunungan. Sa kabilang banda naman, nang makarating na ang mga bangkilan doon sa kanilang kuta, agad na pinulong nitong si Burak ang lahat ng kanyang mga nasasakupan. Plano nila, bukas na bukas din, tutuluyan na nila ang lahat ng mga nakatira doon sa sityo ng Bakoko, lalong-lalo na ang mga bata at ang matandang babaylan. Inaamin itong si Burak na kakaiba ang lakas ng mga iyon at nagawa pa siyang masugatan ng matandang babaylan at mapatayan ng isang tauhan. Ngunit mas nasasabik itong si Burak. Mas nagiging agresibo na ito ngayon. Nais niyang subukan ang kanyang lakas doon sa mga malalakas din na mga kalaban. Wika nito sa kanyang mga kasamahan. Bukas na bukas din, pagkagat ng dilim, gagawin natin na dilubyo at impyerno ang lugar ng Sitio Bakoko. Sama-sama na tayong lahat para atakihin ang mga iyon.
Ngayon pa lamang ako nakatagpo na ganon kalakas na mga makakalaban. Kaya mas nasasabik akong masubukan kung hanggang saan ang hangganan ng aking lakas at kakayahan. Gagawin natin ang pag-atake sa pagsisimula ng pagkagat ng dilim para hindi sila makapaghanda. Tandaan niyo ito. Ubusin ang lahat at walang ititirang buhay. Pati na ang mga taong nakatira doon sa sityo. Mga hangal, sinubukan pa tayo ng markahan ng babaylan na iyon. <laughs> Mabuti at agad ko itong naramdaman at nawasak. Malakas ang kanyang pangmarka dahil nakalusot ito sa ating mga kalasag. Ngunit hindi ito makalusot sa aking malakas na pakiramdam. Matapos iyon, nagpapahinga na ang lahat. Ganon din sina Nanay Candida. Matapos na makausap sina Lucas, nagpasyang magpapahinga na din ang matanda. Gulat na gulat pa nga sina Lucas nang malaman ng mga ito na nagkakaroon na pala ng bakbakan doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Sitio Bakoko na hindi nila nalalaman. Mas malayo kasi ang kanilang pwesto at kinaroroonan, kaya hindi na nila naramdaman ang pagsalakay ng mga bangkilan doon sa lugar. Habang nagpapahinga ang matandang babaylan at ang mga bata, nagpasya sina Lucas at Jose na doon na maiidlip sa gilid ng kubo para makapagbantay pa rin sa buong paligid. Batay kasi sa mga sinasabi ni Nanay Candida, mga bangkilan ang mga aswang na nakakalaban nila. Mga malalakas, kaya kailangan na alerto ang mga ito sa lahat ng mga pagkakataon. Kinabukasan, maagang humanda na ang mga ito. Kinausap na din agad ni Nanay Candida ang namumuno sa sityo na iyon na si Rudy. Hiniling ng matandang babaylan na kung maaari, lumikas muna pansamantala ang mga taong naninirahan doon sa sityo. Iminungkahi din ni Nanay Candida na kung walang ibang paglilipatan ang mga ito, maaaring doon na muna ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog. Makakatulong sa kanila ang kanyang anak na si Luis. Natatakot kasi si Nanay Candida na baka may mga mapapahamak pang mga tao sa kanilang labanan. Batay kasi sa lakas ng mga aswang, baka mahirapan si Nanay Candida na maprotektahan ang mga tao. Samantalang si Rudy, dahil sa nag-alok pa rin ng tulong ang mga ito, sinabi ni Nanay Candida na mas nakakabuting doon na ang mga ito sa kubo para agad na magtutulungan ang mga ito kung kinakailangan.
Batid kasi ni Nanay Candida na sa pagdating ng gabi, muling sasalakay ang mga aswang na bangkilan. Inaalala din kasi ni Nanay Candida na baka nawasak nga ang kanyang pangmarka ng mga ito. Dahil na rin sa napatay nila ang isa sa mga kasamahan ng mga ito, hindi makakapayag ang mga bangkilan na hindi makapaghiganti sa kanilang grupo. Matapos naman ang mga iyon, agad nang gumawa ng mga usal sina Nanay Candida at mga ritual. Kailangan nilang gamitin ang mga usal na ginamit ni Toto nang mapatay niya ang isa sa mga aswang. Isa din sa kanilang plano, gagamitin ang kakayahan nitong si Pablo. Sa tingin ng matandang babaylan, kung magkakasama ang mga ito sa labanan, pakiwari ni Nanay Candida, mananalo sila sa bakbakan. Habang sina Rudy at ang kanyang mga tauhan, gumawa ang mga ito ng mga matutulugan para mamayang gabi, doon sa gilid lamang din ng kubo. Pagsapit ng hapon, napakatahimik na ang buong sitio Bakoko. Lahat ng mga taong nakatira doon ay nagsialisa na, dala na din ng payo nila ni Nanay Candida at itong si Rudy. Alam din ng grupo nila ni Rudy na maaaring nalalagay ngayon sa panganib ang kanilang mga buhay. Ngunit alang-alang sa kaligtasan ng mga taong nasasakupan at tuluyang makamtan ang kapayapaan, handang magbuwis ang mga ito ng buhay. Lumipas pa ang mga oras at pagkagat ng dilim. Lahat ng mga ito nakakaramdam ng kaba. Pati pa nga itong si Nanay Candida, nakakaramdam ito ngayon ng kaba. Alam niya kasi ang kapasidad ng mga aswang na iyon. Ngunit determinado itong si Nanay Candida na sa gabing ito, tatapusin na nila ang mga aswang na bangkilan. Ngayon, wala nang alalahanin pang iba si Nanay Candida. Kaya bilin niya sa mga kasamahan na magsama-sama na ang mga ito. Pagpatak ng alas 6, maglilibot na ang kanilang grupo sa buong paligid ng Sitio Bakoko. Paraan din ito para magpakita din agad ang mga aswang kung sakaling aaligid man ang mga ito doon sa lugar. Pagkatapos na makapaghapunan ang mga ito, papaalis na sina Nanay Candida doon sa kubo. Unang puntahan nila ang malawak na palayan kung saan unang nakita nila ni Botyok ang kawan ng mga aswang. Kasama ni Nanay Candida ngayon sina Pablo, Lucas at ang tatlong mga bata, pati na rin itong si Jose. Handang-handa na ang mga ito sa pagdating ng mga aswang.
Habang papunta naman ang grupo nila ni Nanay Candida doon sa gilid ng mga palayan, ganon din ang ginagawa ng mga aswang. Kasalukuyang naglalakad na din ang mga ito papunta doon sa sityo ng Bakuko. Dahan-dahan lamang ang mga ito sa kanilang paglalakad. Kasama na ngayon nitong si Burak ang lahat ng kanyang mga kasamahan sa kanyang angkan. Ang kanilang angkan na galing pa sa kabilang isla. Ilang buwan pa lamang ang mga ito sa lugar ng Jerusalem. Nag-alisan kasi ang mga ito doon sa kabilang isla dahil kaugalian na kasi ng mga bangkilan na ito na magpalipat-lipat ng lugar. Ngunit nagkataon lamang na nakaengkwentro ng kanyang kasama ang mga antingero doon sa sityo ng Bakuko. At dahil pinagtutulungan ito, nagawa ng mga antingero na masaktan ito ng sobra at kamuntikan pang mapatay. Ngayon, balak na ng mga bangkilan na ito na pulbusin ang lahat na makikita doon sa sityo ng Bakuko. Ilang sandali lamang sa kanilang paglalakad doon sa daanan sa palayan, nakikita na ng mga bangkilan ang buong lugar ng sityo Bakuko. Napapangisi na itong si Burak at muling wika nito sa kanyang mga kasamahan. Uka, kailangan natin na unahin na patumbahin ang matandang babaylan na iyon. Isang malaking balakid iyon sa atin. At isusunod natin ang batang sinasabi mo. Nang tuluyang marating na ng mga ito ang gilid ng mga palayan, pansamantalang huminto muna ang pinuno ng mga bangkilan. Sumisinghot-singhot ito sa buong paligid at pagkatapos, wika nito sa mga kasamahan. Mukhang mas tahimik ang sityo ngayon. Wala na akong naamoy na mga tao. Maaaring pinalikas na nila ang lahat ng mga ito. Mukhang gusto ng ating mga kalaban ngayon na walang madadamay sa magiging bakbakan. Maaaring tanging ang ating mga kalaban ang nandirito. <laughs> Mas maganda kung ganon. Tara na, hanapin na natin ang kanilang kinaroroonan. Matapos na masabi iyon nitong si Burak, agad itong nagpakawala ng mga pag-angil at mga pag-alulong. At pagkatapos, agad nang tumakbo na itong si Burak ng napakabilis habang nagpakawala na ito ng mga malalakas na mga orasyon para tuluyang mahanap na ang kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Umigpaw agad ito doon sa mga bubong ng mga kabayan. May iilan naman ang mga sumusunod agad sa kanya at ang iilan naman sa mga bangkilan mabilis na nagtakbuhan doon sa gilid ng mga kabayan.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa mga kabahayan ang grupo nila ni Nanay Candida at nakahanda na sa kanilang planong gagawin. Nais ng kanilang grupo na kukuha agad sila ng mga bangkilan. Plano nila ni Nanay Candida na makapatay agad ng mga aswang at mabawasan ang kanilang bilang. Kitang-kita na nila ang mga pagpulasan ng mga aswang doon sa paligid. Wika nitong si Nanay Candida sa kanyang mga kasama. Kailangan na natin na kumilos bago pa maramdaman ng mga ito ang ating presensya. Sa lakas ng kanilang mga kalasag, maaaring hindi kaya ng ating mga sabulag na itago ang ating pagkakilanlan. Tara na, kumilos na tayo. Nang maramdaman agad nitong si Burak na mayroong mga kalaban ang nasa paligid, agad na tumigil ito sa pagtakbo at lumundag sa lupa para abisuhan ang kanyang mga kasamahan tungkol sa kanyang mga naramdaman. Kailangan na gawin ito ni Burak dahil hindi lahat ng mga bangkilan kaya ang kanyang lakas sa pakiramdam. May iilan sa kanila na hindi pa kayang mapag-alaman ang mga kinaroroonan ngayon ng kanilang mga kalaban. Ngunit agad na may nakitang mga anino itong si Burak na umaaligid sa kanila. Napakabilis ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, nakakalapit na ang mga ito sa kanyang mga kasamahan. Kaya agad na sumigaw na ang pinuno ng mga bangkilan at inaabisuhan ang lahat ng kanyang mga alagad na humanda na dahil papaatake na sa kanila ang mga kalaban. Agad na napatigalgal ang isang bangkilan doon sa gilid ng isang bahay nang matapakan ni Pablo ang anino nito ngayon. Bago pa makakilos ang bangkilan, nasa kanyang harapan na sina Lucas at itong si Jose. Sobrang kalkulado ang kanilang mga kilos sa pag-atake at nagawa nila iyon ng perpekto. Bumulagta na lamang ang aswang habang napapaangil ng tumarak ang itak nitong si Jose sa dibdib ng aswang, habang sa liig naman itinarak nitong si Lucas ang kanyang bitbit na punyal. Nagimbal ang mga aswang sa ginawang mabilisang pag-atake nila ni Nanay Candida.
Ang tinamaan nila ni Lucas at Jose, agad itong nangingisay nang bumagsak na ito sa lupa. Dalawa naman agad ang nahuli nila ni Butchok at Nanay Candida. Gamit ang mga portal ng bata, biglang lumabas ito doon sa likuran ng dalawang mga aswang. Agad na nagpakawala ng mga paghampas itong si Butchok gamit ang kanyang pamalong yantok. Ngunit mga linlang lamang ang lahat ng mga iyon. Isang huwad ang ginawa nitong si Butchok at dahil sa gulat, nagawa ni Nanay Candida na mapuluputan ang mga paa ng dalawang mga bangkilan gamit ngayon ang kanyang mga baging. Bago pa ito maputol ng dalawang mga bangkilan, biglang humahagibis na ang mapurol na itak nitong si Nanay Candida at tumarak ito doon sa katawan ng mga aswang. Habang sina Nonoy naman at Toto, agad din na napatay ng dalawang mga bata ang isang aswang doon sa bubong ng bahay. Gamit naman ang liksi nitong si Nonoy, nagawa nitong maatake ang aswang at dahil sa abala ang ginagawang pag-ilag nito sa ginagawang pag-atake ng batang aswang, nagawa naman nitong si Toto na mahawakan ang ulo ng bangkilan habang ibinato ang malakas na pangdiin na orasyon. Agad na napatay nila ang apat na mga aswang sa loob lamang ng ilang mga segundo bago pa nakakilos at nakahuma ang mga aswang. Naglundagan agad ang mga aswang at nagsama-sama doon sa gilid ng isang bahay. Kasama ng mga ito doon ang kanilang pinuno na si Burak at itong si Uka. Wika agad itong si Uka nang makita ang pagkamatay ng kanyang mga kasamahan. Animal, pinunong Burak, napatay nila agad ang ating apat na mga kasamahan. Organisado ang kanilang mga kilos at pinaghandaan. Galit na galit din itong si Burak na sa loob lamang kasi ng ilang mga segundo, napatayan na sila ng apat na mga kasama. Kaya wika nito doon sa grupo ni Nanay Candida habang bumalasik na ng sobra ang mukha ng pinuno ng mga bangkilan. Pagbayaran ninyo ngayon ang inyong ginawang kalapastangan. Pagbayaran ninyo ito ng inyong mga buhay, mga litse.